Nagsimula nang maramdaman ang hagupit ng bagyong Lando sa Cordillera, Cordillera Region, kabilang na ang Baguio.
Isa po sa mga binabantayan ngayon dyan, ang posibleng landslide at flash flood. Para sa update, balikan natin si Mia Reyes live mula sa Baguio. Mia, kamusta dyan?
Rafi, Cherry, malakas na ulan na sinabayan ng malakas na hangin ang nararanasan ngayon dito sa Baguio City, partikular dito sa Session Road. Malayong malayo yan sa naranasan natin nitong weekend. Sabado nang unang maranasan ang mahina pero tuloy-tuloy na pag-ulan. Pero ngayong umaga, tuluyan nang lumakas ang hangin at ulan. Natumba pa ang ilang puno dito sa Luneta Drive Hill sa Upper Session Road sa lakas ng hangin. Mas dumami rin ang bilang ng mga evacuees sa Cordillera Region. Sa ngayon, nasa tatlong daan at isang pamilya o katumbas ng higit isang libong individual ang nilikas sa Abra. Labing dalawang pamilya naman sa Apayao, dalawamput siyam sa Benguet hanggang habang two hundred ten ng pamilya sa Kalinga. Samantala, nasa sixty-two na bahay ang naitalang partially damaged. Isa naman ang naitalang nawawala na kinilalang si Ryan Tiglay, twenty-four years old, na taga Tineg, Abra. Ilang kalsada rin ang isinara na dahil sa posibleng landslide. Nananatili walang kuryente sa Kalinga at Apayao at ilang bahagi ng Benguet at Ifugao. Nakahanda naman ang ah, twenty-four thousand food packs ng D S W D na ngayon ay dinadala na sa lahat ng apektadong lugar sa Cordillera Region. Kanina nga umaga ay dumating na ang karagdagang ten thousand na food packs mula sa D S W D. Rafi, Cherry, kani-kanina lamang ay nagkaroon ng emergency meeting ang Office of the Civil Defense at um, kinumpirma nila na nasa six hundred fifteen na pamilya na ang inilikas sa uh, buong Cordillera Region. Katumbas siya ng nasa two thousand two hundred na individual. Isa rin ang kumpirmadong namatay ng taga-Bakun, uh, Benguet at uh, isa rin ang namatay sa Sagada, pero ayon sa Office of the Civil Defense ay uh, kinukumpirma pa nila kung um, namatay yan sa kasagsagan ng bagyo. Ngayon, Rafi, nandito tayo sa Session Road. Sobrang lakas ng hangin at ulan at sobrang lamig. At uh, dito nga sa, sa likuran ko, dito sa Upper Session Road, bago tayo umere ay nasa dalawa hanggang tatlong uh, puno ang nagtumbahan dyan. Swerte naman na walang nasaktan na dumadaang motorista. At kanina nga dito sa bandang kaliwa, dito sa may uh, police station, yung ban- la, taas na bahagi ng police station na yan ay natuklap din at may mga nakita tayo mga yero na halos sa uh, bumibigay na dito sa Session Road. Yan muna ang latest mula dito sa Baguio City. Rafi, Cherry.
Okay, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Mia Reyes live mula sa Session Road sa Baguio City.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.